Alright, good morning, good morning, good morning. So, what's up guys? Samahan po ako ngayon. May pupuntahan tayong malupit. Dahil kahapon ay naglalamove tayo. Tapos, merong isang item na hindi natin nabigay kay costomer. Nakalimutan natin. My goodness. So, kaya ngayon, eh, pupuntahan natin. Ito yung pinag-drop pa natin kahapon. Siyempre, susuli natin dahil hindi naman atin to. At siyempre, kailangan din nila, kailangan din nila ito. Kaya, gawa natin ng paraan, isuli natin para walang maging problema. Maliit na item, bumalik dalawang item ni sir kahapon. Eh, nilagay ko sa loob ng top box. Tapos yung isang item ay nasa labas. Kaya yun lang ang naibigay ko sa kanya, yung nasa labas.
Exit the roundabout onto Drive.
Nakalimutan ko. My goodness talaga.
two hundred meters, turn right onto A.
So, samahan niyo ako guys.
Bonifacio Avenue to Saint
Dito lang naman siya sa may Valenzuela. Isusuli natin to. Let's go!
Take the next right onto A. Bonifacio Avenue R eight, then continue straight onto North Luzon Expressway. Continue straight onto North Luzon Expressway
Naalala ko lang pala siya guys na nakalimutan kong ibigay. Dahil pinanood ko yung video ko kahapon.
two hundred meters,
Kasi mag-e-edit na sana ako.
Santos Avenue.
Tapos may isang plastic pa pala na binigay sa akin si sir, yung pinag-pick upan ko kahapon. Ayun. Ayun, patay. Naiiwan. My goodness.
Continue on C one and a half kilometers.
So, ayun, siyempre alam natin na ako ang may mali doon kasi siyempre ako nagdala, nakalimutan ko ibigay. So, ayun, kailangan natin isuli. Kasi siyempre, uh, importante din sa kanila yun at binigay nila yun. Kasama dun sa item na pinadala sa atin. Kaya, susuli natin doon. O, bali, nandito na ako sa EDSA. Papuntang ano, MacArthur. Medyo malapit lang naman siya. May Valenzuela. Gulat ako eh. Ano yan? Sabi ko, patay. Patay yung item ni sir, hindi ko naibigay. Maiuwi ko sa bahay. <laughs> Ang lupit. Ang lupit mo, idol. Bakit mo iuwi yung item ni sir? Hindi ko naman sinasadya yun eh. Siyempre, kalimutan lang natin. Ma-misplace lang natin. Ma-misplace.
three hundred meters, right random circle, take the first exit onto MacArthur Highway,
Sana may tao na ron. Para iabot na lang natin.
Exit the roundabout onto MacArthur Highway. Continue on R nine for two kilometers.
Ayan guys, update ko na lang kayo mamaya pag malapit na tayo sa ano, sa drop off natin kahapon. <laughs> So ayan guys, bali malapit na tayo. So pinag-drop na natin kahapon.
Next right onto General Tinio Avenue, then turn right onto Aguila. Take the second right onto Aguila, then your destination will be on the left. Your destination is on the left.
Ano, may tao. Dito na tayo. Tao po! Sir!
Ay, boss.
Sir!
Oy.
Good morning!
Good morning.
Ako yung Lalamove kahapon na nag-deliver sa'yo ng acrylic.
Oo.
Bali, nakalimutan mo pala.
<laughs> Kaya wala, sige.
<laughs> Nandun sa ano, loob ng top box ko.
Ay, wala eh.
Oo.
Salamat ha.
Eh, na, nakita ko lang nung nireview ko na yung video.
Oo.
Sabi ko, ala, may nakalimutan ako kay sir.
Layo, layo ba yung mo?
Uh, dyan lang naman ako sa may, ano, sa may, dyan lang sa may, sa may Balintawak lang naman sa unahan.
Mabuti naman. Kasi hindi mabubuo yung pag wala ito eh.
Oo, sabi ko, ay, kinokontak kita kagabi. Sabi ko, oo.
Ah, gano'n. Wala, busy talaga.
And uh, di, sabi ko, bukas na lang kako, eh, diretso ko na lang.
Oo, araw ako kagabi. Salamat ha, salamat. Sige.
Salamat po. Pasensya na, pasensya na po.
Okay, okay. Okay lang, okay lang.
So, ayun. <laughs> Diba? Sabi ni sir, hindi daw mabubuo yung dineliver natin kahapon kung wala yun. Diba? Importante kahit maliit na bagay. So, ayun, shout out kay sir. Um, natuwa si sir eh, kasi binalik natin eh. Ay, may entry pala. Okay. Ayun guys, bali nabigay, nabalik na natin kay sir, no? So, hanggang dito na lang. Salamat sa inyo. See you next, sa iyo on next vlog.